Po mga kuya, kumusta po kayo at nawa nasa mabuting kalagayan kayo at namimiss ko po kayo mga kuya. Uh, ayon po sa ating uh, ayon po sa ating topic ngayon, ayon po sa mga founders, no, lalo na po sa mga M C G I, no, uh, lalo na po kay Soriano, sa mga lalo na po sa bumabanat sila sa social media na hindi pa talaga tumitigil po ang mga aral ni Soriano, lalo na po sa pagdating sa uh, sa kanilang mga social media po mga kakuya. So paulit-ulit nila talaga ang tradisyon daw ay hindi daw yan biblical, sapagkat hindi talaga maunawaan nila mga kakuya ano bang ibig sabihin ng tradisyon po mga kakuya, katulad ng mga Pasko, mga uh, dami-dami nilang uh, inuusig sa ating inang simbahan na hindi nila naiintindihan po mga kakuya ano ba talaga ang ibig sabihin ng tradisyon. Kaya sa mga bulaang propeta na ito, kati, uh, pati ang makapanood ni sa kanila po mga kuya, na hindi rin nila maintindihan sapagkat yung naintindi nila ay napapasa, nakukuha nila sa mga founder. Pero dito, liliwagin nat, uh, liliwanagin natin na ano ba talagang ibig sabihin ng tradisyon po mga kakuya, no? So ang banal na tradisyon na tinatawag na sacred tradition po mga kakuya, no? Ang sacred tradition is the ecclesiastical terms, Christianity, uh, doctrines, uh, doctrines or body or doctrines regarded as having been established by Christ or the apostles through not contained in Scripture po mga kakuya. So ang ibig sabihin, ang banal na tradisyon ay ang mga doktrina na ipinangaral ng Panginoong Hesus at ng mga apostol na hindi nakasulat sa Biblia. Ang salitang tradisyon ay galing sa salitang Grego po mga kakuya, no, na paradoses o sa Latin trado o uh, tradere, na nangahulugan ng to and down. So sa Tagalog, pagbibig, uh, pagbigay sa kamay. Ibig sabihin, ang, ang mga katotohanan na pinahayag ng Diyos o itinatawag na divine revelation ay ang hindi lamang iyong mababasa sa Biblia, kundi iyong uh, nasa tradisyon din. Mismo diyan sa Biblia ay mababasa na sinasabi ni San Juan Evangelista na mayroon pang ginawa o itinuro ang Panginoong Hesus na hindi nasusulat, na mas marami pa kaysa nasusulat. No, mababasa natin mga kakuya sa Juan twenty-one verse twenty-five. Sa sulat din ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, kayang ipinahiwatig ng mayroong tradisyon. Sabi niya, kaya nga mga kapatid, magpakatatag kayo at panghahawakan ninyo ang mga katuruang ipinasa namin sa inyo, no, sa pamagitan man ng aming sinabi o isinulat, no, sa mababasa natin sa Second Thessalonica two verse fifteen po mga kakuya. Ang salitang sinabi ay patungkol sa tradisyon at ang salitang isinulat ay nagpapatungkol sa nakasulat sa Biblia. Ibig sabihin, Ang tunay na Iglesia ni Cristo ay nagtuturo sa pamagitan ng Biblia at tradisyon po mga kakuya. No? So malinaw, nangyayari yan dahil ang tunay na Iglesia ni Cristo ay may alam sa mga itinuro ng Panginoong Hesus na hindi nakasulat sa Biblia. Sa ibang dako naman po mga kakuya, ang tradisyon ay patunay din na ang Iglesia Katolika ay ang tunay na Iglesia ni Cristo dahil siya ang may alam ng mga hindi nakasulat na ipinangangaral ng Panginoong Hesus. At syempre, ang tunay na Iglesia ni Cristo o Katoliko ay nasa katotohanan dahil katawan ito ng Panginoong Hesus na siya ang ulo. Kolosas one verse eighteen hanggang one Korinto twelve verse twenty-seven. Ang Panginoong Hesus na siyang ulo at iglesia ng katotohanan, mababasa natin sa Juan fourteen verse uh, six. Kaya walang duda na sinabi ni San Pablo na ang tunay na iglesia ni Kristo ay hindi man ako makarating agad, ay malaman mo kung ano ang dapat na maging ugali ng mga tao sa sambayanan ng Diyos na buhay sa iglesia na haligi at saligan ng katotohanan. Mababasa natin sa Unang Timothy three verse fifteen. Ang tradisyon ay ipinahiwatig ulit ni San Pablo sa kanyang sinulat kay San Timoteo, gawin mong batayan ang mabuting aral na itinuro ko sa iyo at nanatili ka sa pananampalataya at sa pag-ibig na tinanggap natin sa pamagitan ng ating pakipag-isa kay Kristo Jesus. Mababasa natin sa Dos Timothy uh, one verse thirteen. Ang paniniwala na itinuro ni San Pablo ay kailangang ituro rin sa iba. Ang mga narinig mo sa akin sa harap ng maraming saksi ay ipinagkatiwala mo rin sa mga taong may katapatan at may kakayahang magturo naman sa iba. Mababasa natin sa Dos Tesalon at uh, two verse Timothy two verse two. Uh, si San Juan din nagpahiwatig na ang tradisyon ay pakaingatan ninyo sa inyong puso ang narinig ninyo sa simula pa. Kung gagawin ninyo ito, manatili kayo sa anak at sa ama. No? So, mababasa natin sa Unang Juan two verse twenty-four. Mababasa rin sa tres uh, Juan one verse thirteen. Marami pa sana akong sasabihin sa iyo, ngunit hindi ko na binanggit sa sulat na ito. Kahit ang bilang ng mga aklat o sa Biblia, ang tradisyon ang nagsasabi kung ilan ang aklat na ito. So dito, tinipon ng mga balumbon o scroll na ta babasahin na nilalaman ng mga salita ng Diyos mula noong three hundred eighty-two A D at natatapos ito sa taon ng four hundred four A D po mga kakuya. Ibig sabihin, mahigit four hundred na taon ang pagtuturo ng mga Kristiyano na walang dalang buong kasulatan o Biblia. Ang mga paniniwala na itinuturo ng mga apostol na hindi naisulat sa Biblia ay sinulat ng kanilang mga disipulo taon uh, ninety o hanggang two hundred A D Ang aklat na iyon ay tinatawag nila na uh, Didache, no? Ano bang ibig sabihin ng Didache? Ang mga Kristiyano ay sumulat sina San Clemente, no? Uh, si Saint Clement of Rome nga namatay sa taon ninety-nine A D. Si Saint, uh, Saint Ignatius, no, uh, of Antioch nga namatay sa taon one hundred seven A D. So si San uh, Policarpio, si Saint Polycarp ay namatay noong taon one hundred fifty-five A D. Si San Justin, no, si John, uh, Saint Justin nga ay namatay sa taon one hundred sixty-five A D at mayroon pang iba. Ang salitang Didache ay galing sa wikang Grego na salitang didaskin, no, nangahulugan na to teach. No, ang ibig sabihin ng salitang Didache ay the teaching of the twelve apostles. At diyan sa aklat na iyan ay mababasa ang mga ipinangaral ng Panginoong Hesus na hindi nakasulat sa Biblia, na patuloy na itinuturo ng Iglesia Katolika ang tunay na Iglesia ni Kristo. So therefore, malinaw po mga kakuya na ang tradisyon pala ay galing sa turo ng ating mula sa ating uh, mula sa turo uh, teaching nating Panginoon na hindi pa naisulat at napasa ito sa mga apostol, no? So sinulat na lang ito nung panahon uh, sa mula sa three hundred eighty-two A D, natapos ito sa four hundred four A D. So so dito ang tinakasunod ng mga apostol ay tinatawag din mga disipulo ng mga apostoles. Sila na na nag-compile, sila na nag uh, sulat ito sa naipasa naman nila sa mga apostol mula sa kanila. Kaya tinatawag ng tradisyon. Kaya ang Biblia din, tinatawag din na tradisyon yan. Kaya mga kakuya, kaya nga nakakalungkot lang mga kakuya sapagkat ang mga ang mga anti-Catholics, no, panay banat ng banat po mga kuya, po hindi nila inaalam kung ano po yung ang uh, tawag nito, tradisyon po mga kakuya. Ang tradisyon, ang uh, mga sinasabi ng mga apostoles ay mababasa natin sa uh, tinatawag ng salitang didache, ay galing sa wikang Grego o salitang didaskin na nangahulugan uh, the to teach. Ang ibig sabihin, ang salitang didache ay the teaching of the twelve apostles. Sila ay ang wala sila niyan mga kakuya, mga kakuya. Tayo lang, ang Catholic Church lang ang may hawak-hawak niyan talaga po mga kakuya. Kaya nga, nakakalungkot lang sa panay-banat po sila mga kakuya na hindi nila naintindihan at hindi nila inuunawa ang kanilang ang tradisyon. Kumbaga, uh, kung natutunan man nila at ito ay binabasa at naintindihan at hindi uh, ugnay sa kanilang doktrina, ay hindi na nila ito tanggapin po mga kakuya sapagkat uh, salungat doon sa kanilang doktrina o turo. Patunay lang ito, ang mga anti-Catholics talaga, ang trabaho lang nila ay talaga sakin talaga ang tunay na Iglesia ni Cristo. Walang iba kundi ang Catholic Church po mga kuya. Muli, maraming maraming salamat sa ating lahat po mga kuya, at God bless po sa ating lahat at mabuhay po tayong lahat po mga kakuya.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news from sin To set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, live the truth for those who've gone astray. Nourished by the Eucharist, we build community. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, salt am I. I am Catholic, I am alive. I'll be a witness, I let him shine. I am Catholic, I am alive. I'll always follow the Lord of life. I am Catholic, I am alive. Alive. I am Catholic, I am.